Kamusta na po, ah, nasa finale na tayo ng ano, walang
Well, ah, unang-una, nagpapasalamat ako sa G M A, sa tiwalang binigay nila sa akin. Tapos tayo ngayon, eto na, sa finale na. Sa lahat ng mga nanood, sumuporta, even sa mga advertisers, no? Palaging full load ang ating show. Overloaded, hindi full load, overloaded. Talagang, ah, nag-exceed doon sa, sa limit ng, ah, yung kung ano lang, kung gaano karaming commercials. Kaya nagpapasalamat tayo sa tiwala pa rin sa atin, ano? At, ah, sa mga fans natin, sa mga supporters ng G M A, maraming salamat po. At, ah, yung inyong patuloy na tiwala kay, kay Bong Revilla, maraming salamat po.
Pero Sen, hindi niyo inisip na extend pa ng extend pa, kumbaga, although alam naman natin na may pinanggalingan talaga sa
Hindi, ang, ang usapan talaga dyan sa ano, ah, twelve episodes, no? Dahil yung susunod na ano, may contract sila dun eh. So they cannot, uh, we cannot exceed more than twelve. Kasi may kontrata doon sa susunod. Yung papalit sa amin, ano ba yan? Uh, The Voice or something?
The Voice Generation.
The Vo-, The Voice Generation. So, syempre, commitment yun. Okay, we have to abide na. Sa,
So anong plano niyo after that, Sen?
ah, ang ano namin ngayon, pinaplano na ang season two. No? At, uh, basta abangan nyo na lang kung sino-sino yung mga bago makakasama natin. Hinahanda namin yon. Kung nagustuhan nila yung season one, I'm sure, ganun din.
So si Beauty pa rin.
We have to surpass.
Si Beauty pa rin, Sen.
Abangan nyo na lang kung si Beauty pa rin.
Okay.
Pero sa nakita ko naman, di ba? Wala naman reklamo kay Beauty. Napakagaling niya. Si Max, same, magaling din. Tingnan natin. Ah, ayoko munang, ah, mag-plus and minus dito.
Parang nag-enjoy kayo dito, Sen.
Sobra. I'm, I'm so happy sa project dahil, ah, grabe yung, ah, yung suporta ng mga manonood. Alam mo, umiikot ako ng Pilipinas. Eh, ang sigaw sa akin, hindi na Pogi, hindi na Panday.
Tulong
Tolome na! Tolome! <laughs> Tolome! Sumisigaw sila na gano'n. So, sabi ko, ibig sabihin nun na nagustuhan nila yung project natin.
Sa mga episodes, alin yung paborito mo? Na guest, kasi may guest.
Well, of course, yung, uh, nag-guess, nag-guess.
Oo, saka may guesting, sino?
Sa, ah, yung pinaka-paborito kong episode, syempre, yung, ah, always the first, no? The episode one and the finale.
Ah, pilot ano.
Dahil yung naka, nakatodo. Kaya kung nagustuhan nila yung episode one, itong last episode na mapapanood nila sa Sunday ng seven fifteen p m ay magugustuhan din nila ito. Siyempre, ka, ito yung, ah, kasunod nung para sa season two eh, in preparation.
Ay, kumusta
So, kaya nakakatuwa. Even yung last episode natin last Sunday, ah, although medyo naligaw yung tao, akala seven fifty, pero seven fifteen, mas maaga pumasok eh. So, medyo na-miss nung iba.
Pero ganun pa man, happy pa rin kami dahil nakita natin yung mga manonood, nandun pa rin nakatutok sila sa atin.
Eh, kumusta si Senator Bato? How is he?
Ay, it's okay. He's a very good actor. Yeah,
May chemistry ba
Talaga?
ang galing. Oh, nagulat ako.
sila ni May chemistry ba sila nila?
Saka hindi, nat natuwa yung mga tao din sa pagbalik ni, uh, ni Lani, yung original Tolome, di ba?
Aha, ayun.
Yung sumisigaw ng Tolome. Kaya, sabi, oo nga, di ba?
So, sumigaw siya, sumigaw din siya dito?
Ang, ang sinigaw naman niya, Batome. <laughs> Kaya, kaya masaya, masaya.
Sa season two, Sen, kasama na si Cong Lani.
Ah... Uh, Uh, we'll see, we'll see, no? Hindi, hindi ko naman uh, inaano, baka mamaya, eh, ano tayo mga fans nila, ni sinabi ko hindi, di ba?
Oo, tapos hindi.
But antayin na lang natin.
<chuckles>
Sino yung paborito mong guest, Sen?
Actually, lahat sila magagaling eh, no? Even, even yung mga villains natin, like E R, ang galing. Sila Bembol, si Michael V, ang, ang galing ng pinakita niya, at uh, ibang Michael V yung makikita nyo. At yung mga nakasama ko ulit na, siyempre yung original na si kay Jimmy Santos. Pagka nakasama ko on screen si Jimmy, wala, hagiklikan talaga, umiiyak kami sa tawa eh. Makikita niyo yan sa mga behind the scenes namin na, oo, bloopers, nako, grabe.
Ah, may pa gano'n. Saya.
Ang daming, uh, wala, uh, napakasaya. Kaya ako while doing this project, kahit pagod ako, syempre, eto, I'm doing this every time na bakasyon ako eh, no? Sa Senate, pag recess, uh, trabaho ko yan. Kahit na pagod ako, masaya ako sa ginagawa ko. At, at even yung mga kasamahan kong cast, uh, talagang masaya din sila. Dahil hindi nila nararamdaman
Parang masaya ka.
Oo nga, eh, ram
yung, yung
Ba't parang iba yung saya mo ngayon?
ramdam nga namin, eh, oo.
aura. Okay. Parang may meaning yung ano mo eh.
Oh, ako ako din parang naramdaman ko.
Parang iba.
Grabe eh. Ha?
Fresh na fresh ka.
Hindi, kasi I work out almost every day. Kikita niyo naman, oh.
Bukod doon, eh,
Pang, pang Captain Barbell nga, pang panda yung katawan
Meron pa ba dun bu Ay.
kailan mo ba ilapa, ipapakita ulit siya?
eh, di ba? Yung abs ko.
<laughs>
<laughs> Meron kaming hinahanda. Uh, movie. Basta abang, abangan nyo na lang sa nakasama ko dati. Uh, with Jillian Ward. Okay, sabihin ko na. Okay.
Ba't siya?
So,
Parang, parang, uh, hindi, hindi.
Ano, hindi na, hindi na. Pero pero
Hindi kami, hindi kami aabot sa film fest, eh.
Sino pumili kay Jillian?
Ha?
At bakit siya?
Bakit siya?
Dahil kasama ko si Jillian, di ba? Nung sa Agimat, yung batang.
Sabi ko na eh, naisip ko nga rin.
Mas na-enjoy mo itong ano?
Gusto natin makatulong din ulit, ulit sa movie industry. Buhayin natin yung cinema. Tulong-tulong. Kaya in-encourage ko rin yung iba natin mga artista. Sana
Anong title nun, Sen? Nung kay...
So, agimat pa rin ba?
lagot ka sa tatay ko. Parang isusumbong kita sa tatay ko, di ba?
Ah, okay.
This one is lagot ka.
So, anak mo si Jillian dito. Ah,
Oo. Tentative title, tentative title, pero parang ganun yung konsepto.
okay.
Ano nga, lagot ka?
Lagot ka sa tatay ko.
Pero it's action, comedy, drama.
Action. Tapos,
Mas na-enjoy mo itong ano, yung Walang Matigas kaysa sa Agimat ng Agila?
Magkaiba siya eh. Uh, Agimat ng Agila is fantasy. Uh, itong uh, Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, comedy siya. Saka, di ba, kung titingnan mo yung acting ni Tolome dito, parang cartoons eh, di ba?
Pamilya.
Yeah! Hindi naman siya normal eh. Kung titingnan, pa, overacting yata yan. But, but you know, yun yung ano niya, para siya may, may phobia, may... Kaya, ang huli mo doon, bata, matanda, babae, lola, lolo. So, huli lahat.
Sen, hindi ka nanghihinayang na hin- wala kang ipinasok ngayon sa M M F F kasi parang ang ganda ng line-up ngayon eh pagdating sa mga bida, ng mga magbibida.
Well, uh, abangan nila next year, meron ako.
Ah, so next year ang target mo.
Sigurado na yan. Sigurado yan. Hindi kami umabot kasi eh, yun yung time na nagtitpa na yung taping ko ng Walang Matigas. So, hindi, hindi, mahirap naman yung mag-overlap eh, pati yung, nagtat, pati yung trabaho ko sa, sa Senado maapektuhan. So, siyempre.
Pero tong with Jillian, ito ba yung pang-film fest mo next year o hindi?
No, no, no.
Iba pa to. Ay, bongga.
This is for, ano, target namin for uh,
Kailan mo to target?
Summer.
February, pwedeng uh, Feb, Feb, pwedeng uh, Father's Day, pwede din.
Summer Film Fest? Ah, okay. Or, or Father's Day. Okay. Ah, kailan mo sisimulan to, Sen?
Yeah.
Sorry, kailan mo sisimulan ng shooting?
Um, so, inayos na namin yung script. Actually, buo na yung script, pinapolish ko pa.
Sinong director, Sen?
Si Direk Enzo, ang uh, director, babae. Iyon ang tinitingnan pa namin kung sino yung available na siyempre sa schedule ni Jillian and